Kahit malakas ang ulan. Yan o. Yan sila mag-ina. Basa na sa ano, basa na sa ano, hindi maklaro. Kaya nilagyan ko na lang ng ganito, trapal, para hindi sila mabasa ng bongga. Pero ako basang-basa na. Humabol pa si kuan, si Doggy, yung jowa ni Mama Black. Yung ano nila, ulam nila, yung tirang chicken tsaka atay. Blender ko pati cabbage para maghalo. Bakit ayaw? Wala. Nabasa ng cellphone ko. Ayaw gumana. Doggy, si Doggy basa din eh. Nag-prepare na lang kong ingon ani. Kay pagsilip nako sa gawas, naay mata. Ginoo ko. Ari oh. Hmm. Ayan, suga dim na. Ang solar.